Yun mga par, so nandito tayo sa Sawmill uh, project, ano po. So uh, napakaraming nagtatanong mga idol kung uh, magkano po yung uh, aming pakyawan ngayon ng uh, tiles installation, ano po. So mag-focus muna tayo mga idol sa tiles installation po ng flooring, ano po. And then uh, following videos mga idol, gagawan ulit natin ng video kung uh, magkano naman yung uh, pakyawan natin per uh, riser and tread sa mga hagdan, and then kung magkano ang per square meter natin sa mga uh, toilet and bath o sa C R, and then sa mga kasunod pang video ay kung magkano naman yung uh, pakyawan natin sa mga countertops, ano po. So sa ngayon mga idol ay mag-concentrate muna tayo sa uh, tiles installation po ng flooring. Kung uh, nais mong mag magpakabit ng tiles mga idol, uh, tapusin mo yung video na ito para magkaroon ka ng konting idea. So introhan muna natin. Yun mga par, so katulad ng sinabi ko kanina, ang video na ito ay para sa uh, tiles installation lamang po ng flooring, ano po. Yan. So sa mga bago sa aming channel mga idol, ay ito yung ginamit naming tiles dito, ano. So porcelain po ito yung uh, ginamit naming uh, tiles dito sa second floor, ano, sa flooring nito. Although ganito din yung uh, style sa baba mga idol, ganitong klase din. Uh, magkaiba nga lang yung design. So yung design nito, may pattern po kami sinusunod, ano po. Yan. So sixty by sixty, usapang sixty by sixty lamang po ito. Yung i-detalye natin, ano mga idol. So halos wala naman nang gumagamit ng uh, tile installation na uh, mas maliit pa dito. Bihira naman, ano mga idol. So mag-concentrate tayo sa floor tiles na sixty by sixty po yung sukat. And then yung ginamit dito sa outdoor mga idol, sa flooring sa labas ay sixty by sixty na ceramic. So ceramic po ito yung ginamit, yung exposed sa araw at ulan. Mas mainam mga idol yung gagamitin ay ceramic tiles. Katulad po nito, exposed sa ulan, init. So mga idol, sa pangungontrata ng uh, ano ng uh, tiles ay napakarami nating dapat i-consider, ano po. So una, yung i-consider natin mga idol ay yung location kung nasaan yung mga materials na gagamitin, ano po. Katulad po ng mga buhangin, yung mga semento, at yung mga tiles kung uh, Uh, malayo ba yung uh, panggagalingan ng mga tile, ng mga materyales, ano po. So una yan yung mga dapat i-consider. And then pangalawa na dapat uh, i-consider mga idol ay yung kung ilang palapag yung uh, pagkakabitan ng tiles. So mas mataas yung palapag, yung floor na pagkakabitan, ay malamang sa malamang mga idol mas mataas din yung pakyawan nito. So sa previous vlog natin mga idol, four years ago, so apat na taon na po yung video ko na yon mga idol. Uh, napakarami pa rin uh, reaction doon ano, at nagko-comment kung magkano na yung pakyawan namin ngayon. Ang uh, tinutukoy ko lang dito mga idol ay yung sa amin lang po ito. Respeto pa rin sa ating mga kasama na nangongontrata ng mas mataas pa kaysa sa amin, at uh, mas saludo po ako sa mga mas mababa pa yung kuha po sa amin, ano po. So idetalye ko muna kung saan nanggagaling yung aming materials dito, ano. So yung sasakyan dito mga idol ay hindi talaga aabot dito sa paanan po ng bahay, ano po, dyan po sa ground floor, ano po. So medyo malayo po talaga yung location ng materials, yung buhangin, yung semento doon din naka-stock sa may bodega doon. At uh, maski yung mga ating mga tiles ay nandun po, ano. So about uh, twenty meters to thirty meters yung layo po ng materials. Then sa second floor pa ito, ano. So magkano yung pakyawan ko dito, ano mga idol? So ang pakyawan ko ngayon mga idol ng uh, tiles, ano po, na sixty by sixty. So sixty by sixty lamang po ito. Sa floor tiles ay ano po, uh, three hundred fifty. three hundred fifty po yung aking uh, pakyaw dito per square meter. At uh, yung presyo na yan mga idol ay dito lang po sa amin ito, sa Villaverde. So paglalabas ako ng Villaverde, mas lalo na kung lalabas ako ng probinsya ng Nueva Vizcaya mga idol, halimbawa pupunta po kami ng Ifugao, Ifugao Province, ay mas mataas pa po ito. Umaabot po ako ng ah, five hundred per square meter paglabas ko po ng Vizcaya or uh, paglabas po ng aking hometown. Yan, so yan po yung presyoan ko ngayon ng floor tiles installation na sixty by sixty. So pag lumiit pa itong tiles mga idol, malamang sa lamang yung, malamang yung nangungontrata ay uh, mas mataas pa yung presyo niya ngayon. Halimbawa ng forty by forty or thirty by thirty yung tiles. Uh, mas maliit kasi yung tiles mga idol.
uh, mas mabagal po ikabit. So yan po yung unang video natin dito. So sa tiles installation ng flooring, three hundred fifty po ang kuha ko per square meter. So sana po sa mga nagtatanong sa akin mga idol, nagme-message at nagko-comment, nagko-comment, ngayong twenty twenty-five, ang presyo ko po ngayon ay uh, three hundred fifty po per square meter. So bago ko tapusin yung video mga idol, katulad ng sinabi ko kanina, respeto po sa mga uh, mas mataas pa ang kuha sa akin as, at saludo po sa mga tiles installer na mas mababa din ang kuha sa akin. Sa amin po lang po itong presyo na to. So hanggang dyan po, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.